Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, CPP-NPA nagbaba ng guidelines para sa mga kandidatong mangangampanya sa Red Areas. Donald Trump nakapanumpa na bilang ika-47 presidente ng US. 25 pasahero at 3 crew ng tourist boat sa El Nido, Palawan iniligtas ng Coast Guard.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Nagbaba ng direktiba ang Communist Party of the Philippines o CPP sa armed wing nito na New People's Army o NPA kaugnay sa guidelines para sa mga politikong papasok sa mga lugar na itinuturing nilang revolutionary areas. Sa isang statement, sinabi ng CPP na papayagan lamang na mangampanya ang mga kandidato para sa eleksyon at mga taga-suporta nito basta susunod ang mga ito sa guidelines. Hindi pinahihintulutan ang mga politiko na magdala ng armed goons at police at military escorts. Mayroon din umanong standing orders ang NPA sa pagkumpiska ng mga armas ng mga kandidato at ng kanilang security detail. Sa kabila nito, una nang sinabi ng Philippine Army na wala nang kakayahan ng NPA na makapang-impluwensya pa sa midterm elections matapos ang pagkakabuwag ng 88 sa 89 na NPA Guerrilla Front sa bansa. Nakapanumpa na bilang ika-47 Pangulo ng United States si Donald Trump, kasabay ng pangako ng pagsisimula ng aniyay Golden Age sa Amerika. Sa 60th Presidential Inauguration sa Rotunda sa US Capitol noong Lunes, oras sa Amerika, formal na nanumpa ang Republican na si Trump kay Chief Justice John Roberts habang dala naman ng may bahay nitong si Melania ang Biblia. Bukod sa pamilya ni Trump, ilang dating US presidents, ilang mga kilalang business tycoons at personalidad ang dumalo sa inauguration. Sa kanyang speech, ilang reforma at pagbabago ang nais na agad mapatupad ni Trump, gaya ng pagdedeklara ng national emergency sa southern border at paglalagay ng military, pagpapaalis sa bansa ng mga tinawag niyang criminal aliens pabalik sa mga pinagmulan nilang lugar, maging ang polisiya na kikilala sa dalawang genders lamang. Nais din itong palitan ang pangalan ng Gulf of Mexico at gawing Gulf of America at ibalik sa US ang kontrol sa Panama Canal. Sa mga pamamaraang ito, binigyang diin ni Trump ang pagsisimula ng aniyay Golden Age, pag-unlad at pagbabalik ng respeto sa Amerika ng buong mundo. Sa edad na 78, si Trump ang pinakamatandang nanumpa bilang US President at unang fellow na umupo bilang Pangulo matapos makonvict noong nakaraang taon. 25 pasahero at 3 crew ang iniligtas ng Philippine Coast Guard o PCG sa El Nido, Palawan ilang araw na ang nakalilipas. Nakatanggap ng ulat mula sa isang residente ng Barangay Maligaya, El Nido, ang Coast Guard Station Special Operations Unit o CGSSOU ng Northern Palawan na ang tourist boat Clark Kent 1 ay nakaranas ng problema sa makina sa baybayin ng Helicopter Island, El Nido, Palawan noong Enero 16. Kaya agad na nagkaroon ng search and rescue o SAR operations.
Ang SAR team ay nagbigay ng kinakailangang tulong sa mga pasahero at crew ng nasabing tourist boat. Lahat ng mga nasagip na individual ay nasa mabuting kalagayan nang makarating sa El Nido Floating Dock. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renzo Lenon, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.